Mga Awit, Chapter twenty-nine. Isang awit ni David. Mangagbigay kayo sa Panginoon, o kayong mga makapangyarihan, mangagbigay kayo sa Panginoon ng kaluwalhatian at kalakasan. Ibigay sa Panginoon ang kaluwalhatiang nararapat sa kanyang pangalan, sambahin ang Panginoon sa kagandahan ng kabanalan. Ang tinig ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tubig, ang Diyos ng kaluwalhatian ay kumukulog, ang Panginoon ay nasa ibabaw ng maraming tubig. Ang tinig ng Panginoon ay makapangyarihan, ang tinig ng Panginoon ay puno ng kamahalan. Binali ng tinig ng Panginoon ang mga sidro, oo, sinira ng Panginoon ang mga sidro ng Libano. Kanya namang pinalulukso sila na parang baka, ang Lebanon at Sirion ay parang batang kabayong may sungay. Ang tinig ng Panginoon ay humahati sa mga ningas ng apoy. Niyanig ng tinig ng Panginoon ang ilang, niyanig ng Panginoon ang ilang ng Kadesh. Ang tinig ng Panginoon ay nagpapanganak ng mga U S A, at inilalantad ang mga gubat, at sa kanyang templo ay nagsasalita ang bawat isa ng kanyang kaluwalhatian. Ang Panginoon ay nakaupo sa ibabaw ng baha, oo, ang Panginoon ay nakaupong hari magpakailanman. Ang Panginoon ay magbibigay ng lakas sa kanyang bayan, pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan.